Wala na ingon mo yung digno. <laughs> Naigo. Naigo ay yung digno. Dig. Yan. Pili. Sus. Sus. Puyo. Puyo. Puyo ha. Puyo. Oh. Sige. Pagulong, kinain ka tao. Sige. Puyo, pagulong. Puyo. Pagulong. Kamusta mo ka dire? Sabi, pagulong. So ayan, isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. At time check nga pala natin ay alas 12 na po ng tanghali. At kakarating na natin galing dun sa city. At siya nga pala, hindi tayo nakapag-upload ng mga nakaraang araw gawa ng hindi tayo nakauwi ng isla nung nakaraang Sabado at Linggo. Kaya ngayon babawi tayo. So mag-spearfishing na naman tayo. At timing na timing na pagdating natin dito is nagpa-high tide. So yung bangka natin ay magagamit natin at makapunta tayo sa ibang area na pagpapanaan natin. So ito nga pala yung SG natin. Ayan, medyo malagkit na yung rubber. Gawa ng hindi natin nagamit. At magpuputol nga pala tayo ngayon. Mag-a-adjust tayo nitong rubber natin dahil ito yung nangyari, oh, kapag ka medyo may kalumaan na yung rubber natin. Ayan, kung napapansin nyo, dito na part, medyo kita na yung puti sa ilalim. Ayan. At puputulin natin to para humina na rin kasi yung ano, yung kanyang power. Kaya magka-cut tayo hanggang dito.
Para umiksi siya ng konti at lumakas ulit yung power nito. Para kahit na long range yung papanain natin ay makuha pa rin natin.
Shoutout nga pala kay Sir Francis Kuhn, kay EGC TV Official, kay Ma'am Juicy Cabases. Shoutout din po kay GRS Iligan.
Ayan ang mga pare chong.
Shoutout din kay By Dexter, kay Kibs Adventure, kay Jun TV Vlog ng ating top commenter.
Ito yung naputol natin. At yung panali natin, ito yung gamit nating panali. Wala kasi tayong
Shoutout din kay Antonio The Hunter Mix Vlog, June Fishing TV, kay Mel Spear Fishing TV, Zambales Spear Fishing, kay Renan Fishing Adventure, kay Sir John Bagayas, kay Ma'am Maria Charity Verano.
linima na maliit. Kaya ito yung panali natin.
Shoutout din kay Kaloy Mix Vlog. Maraming salamat po.
So ayan mga bro, sinunog natin yung dulo ng nylon. Ayan, para kumapit at hindi maghiwalay. So ito na yung kanyang kalalabasan. At ayos na to.
So ayan mga pare chong, andito na nga pala tayo sa area kung saan tayo magda-dive. Bali, tingnan niyo yung area natin. Napakalakas ng agos. Pero dito na part siguro medyo tago sa agos. Try natin, baka merong mga malalaking isda dyan na nakaabang. At kapag ka wala naman tayong madali dito or talagang hindi natin kakayanin yung agos, lilipat tayo. Susubukan na natin dito kasi dito ako minsan nakakita ng GT na hindi ko makuha kasi sa sobrang lakas ng agos. Baka meron, try natin. Tara, let's go!
Welcome back mga pare chong, another spear fishing episode na naman tayo. At dito, unang dive natin ay nag-warm up dive muna tayo dito sa mababaw na part na to. At nag-observe tayo kung merong mga pelagic na naghahunt sa mga bait fish dito. After ng ilang segundo at dahil walang nagpakita sa atin ay tayo ay nag-surface na lang at nag-ipon ng marami-raming hangin para sa next dive natin. On this dive mga pare chong, habang nagpapahinga tayo dito sa ibabaw ay merong dumaan na tatlong grupo ng bluefin trevally. Pwede na rin siya sana, kaya lang pinili natin yung nasa likuran dahil yun yung pinakamalaki sa grupo nila. At yung nangyari ay wala tayong napana dahil sa kakapili natin. At sa sobrang bilis din ng galaw nila or langoy nila, hindi natin naabutan.
Ay, di ba?
Another dive natin mga parachong ay dito ay bumaba tayo dito sa may ledge at dito natin inabangan yung mga bluefin trevally at tayo ay nagbabaka sakali na babalik yung tatlong grupo ng isda na yun. At dahil hindi bumalik sa atin yung tatlong grupo na mga bluefin trevally, tayo ay nag-resurface na lang at nagpahinga at lumipat ng ibang area. At sa hindi inasahang pangyayari ay ito, nagkita kami ng aking solid na follower na si Sir Arvic Jan from Kabungbungan.
Tayong isang followers natin na nagtagpo yung taga-tadana namin. <laughs> Yan, shout out sa mga taga Kabungbungan. Shout out po si Arvic Jan, ang masugid na follower natin. Yan. Nagtagpo yung landas namin dito. Akala ko mga taga Talisay, taga sa amin. Yan ay may joke ha. Oh, so ayan guys, lumipat tayo ng ibang area. Talagang hindi natin kinaya yung agos doon kanina. Napakalakas, parang ilog. So dito, kalma. Tago ito sa agos. Kaya lang, ang tanong kung meron bang isda dito sa area na to. Kung meron ba tayong mapana. Ayan. So subukan natin mag-dive dito sa may pangantuan. Ayan. Tara, wala pa tayong huli. Hindi tayo pinalad. Nakita tayo ng trevally kanina or bluefin trevally. Hindi natin napana. Sayang. Tara, let's go!
So ayun mga parachong, ay tayo ay nag-reload muna ng mga rubber natin at bago tayo sumisid dito sa malalim na part na to. Dito nga pala ako nakahuli nun mga parachong ng Harlequin Sweet Lips na napakalaki. At ito yung binaba natin ngayon at nagbabakasakali tayo na andun pa yung kanyang kasama na hindi natin napana.
Pagkarating natin dito mga parechong ay chinek natin kung andito yung isang Harlequin Sweet Lips na napakalaki. Kaya lang wala dito sa ngayon. At yung nandito ay yung mga bait fish lang, kagaya nitong dalagang bukid or pispita ang tawag dito sa amin. At dahil wala tayong nakita ay ayun yung pinana natin. At hindi pa natin napuruhan, the place lang kaya nakawala. Nakailang ulit din tayong nag-ambush or nag-dive dito sa area na to. Ngunit talagang wala tayong nakita ang mga malalaking isda. Kaya ayan, naging desperada na tayo. Pinana na lang natin itong good size na rin na to na tabudlo or grouper. Kaya ito yung ating naging unang isda sa dive na to.
Ayan mga pare Chong. Ito lang nadali natin ngayong hapon na to. Ayan, dalawa lang. Hindi na natin nabidyohan tong isa kasi ang dilim na silalim. Ayan oh. Hindi na makita sa camera. Talagang hindi tayo pinalad sa dive na to. Walang malalaking nagpakita sa atin. Kaya babawi na lang tayo bukas ng madaling araw. Kaya tara, uwian time na tayo. Bukas na lang ulit.
One eternity later.
Kinabukasan guys, tayo ay nag-dive na naman. Pero ngayon inagahan natin. At alas 5:30 pa po tayo po ay umalis na dito sa daungan ng bangka. At sakto yung pagkarating natin ay maganda yung current or agos ng dagat. Kaya ito, dive kagad tayo. At sa unang dive natin, basura kagad yung sumalubong sa atin. Kaya ayan, ligpit natin to. Pagkarating kaagad natin dito guys sa malalim na part, tayo ay sinalubong nitong napakalaking rainbow runner or salindato. Kaya lang hindi natin natsimpuhan yung gap na kinakailangan natin bago natin i-pull yung trigger. At tayo ay surface na lang. At ang pagkatingin natin sa baba, buti na lang sila po ay bumalik at nagtawag po ng mga kasamahan. Kaya ayun, napana din naman natin yung isa at ito yung ating naging unang isda sa araw na to.
Ayan, first catch natin. Rainbow runner kagad or salindato. Ay, sayang yung isa, yung malaki. Abutin siguro yung 2 kilo guys. Hindi natin na natsimpuhan. Ay, pero ayos na rin to. Thank you Lord.
At dito naman sa ating pangalawang dive guys ay dito nakakita tayo ng grupo ng Rainbow Runner ulit. Palapit sana sa atin kaya lang may napansin ako na sumusunod sa kanila. Ito yung Trevally, kaya ayun yung pinili natin. At buti na lang natamaan natin at ito po ay natamaan natin sa mata. Kaya literal po talaga na bullseye. At ito yung ating pangalawang isda ngayon sa araw na to. So ayun mga pare chong, at ito yung mga huli ko ay itinali ko muna nga pala dito sa malaking bato na to dahil ako po ay medyo nasasagabalan gawa ng malalapad po yung isda sa bewang natin. Medyo meron din kasing disadvantage kapag tayo po ay namamana. Nagiging mailap po yung mga panain natin gawa ng nadidistract po sila dito sa bewang natin na meron tayong mga huli. At ayan, after lang natin makapagpahinga ng ilang minuto ay nag-ambush tayo dito sa malapad na bato na to kung saan natin itinali yung isda natin. Sinubukan natin dito mag-abang-abang ng mga ilang segundo at baka merong tangigi na naman na magpakita sa atin. At yung mga binabaril ko guys ay yan yung mga bait fish na kinakain ng mga pelagic. Good sign sana, kaya lang walang pelagic na napakita sa atin. At ito, bumalik na naman yung mga grupo ng Rainbow Runner. Kaya lang this time mailap na po sila. Kaya hindi natin napana.
Oh, kamalas guys. <laughs> Yung iniwan natin na huli kanina. Ayan, sana na yung natira. Kinain siguro ng pating. Nawala yung huli natin yung isa. Pati yung stringer natin, yung tuhugan. Sayang.
So yun guys, at sinubukan natin itong hanapin dito sa ilalim ng malapad na bato na to. Baka andito lang kinain ng moray eel. Kaya lang nung nalibot na natin ito, talagang wala na yung isda dito. Pati yung stringer natin, talagang ito ay kinain ng pating dahil yung bato na tinalian natin o yung corals ay nabasag din. Kaya wala tayong choice nito, kaya i-secure na lang natin sa bangka yung huli natin. Ayan guys, sobrang bilis ng pangyayari. Hindi natin kaagad na videohan sa pagtira itong ating pangatlong isda sana sa araw na to. Isang good size na lanuan or shark mackerel or tawag nito sa amin ay baho-baho.
Ayan guys. Ang laking shark mackerel oh. Or lanuan or tawag dito sa amin baho-baho. Hindi kagad natin na videohan, naka-off kasi yung cam natin. Tapos biglaan yung pagdaan niya sa atin. Kaya hindi natin na videohan, sayang.
Dito naman sa dive na to guys, tayo sana ay magda-dive na nang biglang pumutok yung spear gun natin. Akala ko kung ano yung nangyari. Yung pala, yung isang rubber natin ay natanggal sa pagkakatali. Siguro yun ay hindi natin natali ng maayos kanina kaya ayan natanggal. So ayan, nag-dive pa rin tayo kahit na single rubber na lang yung gamit natin. Kaya lang yung ating GoPro naman ay naglubat na. Sayang mga bro, hindi natin na videohan yung pangyayari. Tayo po ay nakapana dito ng malaking trevally. Kala ko ay hindi makapag-penetrate yung shop natin. Buti na lang malapit yung isda kaya ayun nakatagos pa rin yung shop natin.
A few moments later.
So ayun guys, galing na tayo doon sa bahay. Nagkuha tayo ng baterya ng GoPro natin dahil naglubat. Naglubat na yung baterya natin. At timing talaga, nakapana tayo ng trevally. Hindi na nabidyohan kasi nag-shutdown na yung GoPro natin. Bali yung nahuli natin ngayon, apat sana. Kung hindi kinain ng pating yung rainbow runner natin. Kaya naiwan.
Ito yung last natin na pana. Sayang, hindi natin na-videohan. Grabe ka challenge yung pagkapana natin yan. Dahil iisang rubber lang yung ginamit natin. Ayan, oh. Akala ko talaga hindi makapag-penetrate yung shop natin sa isda. Buti na lang. Tumalab pa. Ayan. So, papakilo natin to kung ilang kilo. Ayan. Ayan. Yun. So, ayan na guys, yung ating huli. Bali, ito na lang yung iniwan natin. Ang yung dalawa, bininta natin. Yung GoPro natin, kakapalit lang natin ng baterya. Kaya lang, hindi nga pala natin na-charge nung kagabi. Kaya nag-shutdown din kaagad. Sayang. Yung malaking tribale natin ay nagtimbang ng 2 kilos. Tapos yung shark mackerel naman or yung lanuan or tawag dito sa amin ay baho-baho, nasa 1.75. At ayos na rin yun, meron tayong 3.75. So ito na lang yung ulamin namin. Mga kalahating kilo siguro to. Timbangin natin. Kalahating kilo siguro or mahigit kalahating kilo. Oh. Ayan, 3/4 nga pala oh. Malapit na mag isang kilo. Ayos na to pang ulam. So yun nga pala yung naipost ko dun sa Facebook na location kung saan tayo magda-dive sana. Ma-explore tayo. Hindi natin napuntahan kanina. Gawa ng malakas yung agos. Kaya hindi ako natuloy doon. Kaya doon na lang ako nag-dive sa area kung saan ako palaging nakahuli ng tangigi. So ito nga pala yung pakita ko nga pala sa inyo. Ito yung ginagawa kong bagong SG ko. Ayan, pang night dive natin. At saka pang buntog. Yan, hindi pa po ito tapos. Malaking babawasan pa natin to. Yan. So ayan. Stay tuned mga pare chong. At sa mga bago pa sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe po. Yan. See you po sa ating next episode.